Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw, ang Bible verse na ating tatalakayin ay yung pinakahuli sa ating series is yung John chapter thirteen verse thirty-four. And yung series nga natin is nasa pang-last na tayo ngayon na subtopic. And yung series na yon is yung Better Than Ever. Things to Let Go in terms of finances, health, ministry, family, and spirituality. So ngayong araw, di ba, dahil tatapusin na nga natin siya is nasa part na tayo ng spirituality. So ano nga ba yung nakasaad sa John chapter thirteen verse thirty-four? In New International Version, A new command I give you, love one another. As I have loved you, so you must love one another. So in Tagalog translation naman, isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo ngayon. Magmahalan kayo. Kung paano ko kayo minahal, gayon din naman ay magmahalan kayo. So siguro naman no, napakalinaw ang pinaka or ang main point lang ng Bible verse na ito is gawin nating standard si God ng pagmamahalan natin, especially sa family natin. Magmahalan tayo kasi yan lang naman yung utos na nakalagay dyan. Kung paano ko kayo minahal, gayon din naman ay magmahalan kayo. So, saan ba tayo magsisimula? Siyempre sa family, di ba? So, ngayon, para mas mapalawak pa yung Bible verse na ito is proceed tayo sa ating teaching. So, our main teaching, love like Jesus. So, yun nga sabi ko kanina, gawin nating standard ng pagmamahal natin kung paano tayo magmahal si Jesus, di ba? Kasi, yung pagmamahal niya sa atin, di ba, dahil doon is kinonquer niya lahat. Mga kasalanan natin, tinubos niya, and marami pa siyang sacrifices na maaaring hindi natin alam, hindi natin nabibilang kasi sobrang dami niyang ginawa para sa atin at kulang yung mga pasasalamat at mga worship na ginagawa natin para sa kanya. So, yung main teaching is love like Jesus. So, proceed na tayo doon sa ating tatlong katuruan. Yung sa family, things to let go before the end of the year. Number one, apathy or apathy. So, ito, ang pagkakaintindi ko kasi rito is yung kawalan mo ng pake, di ba? Kawalan ng pake sa pamilya mo, wala kang concern, di ba? Kumbaga, parang kapag nakita mo yung isang tao, yung family mo, wala lang, wala, parang wala kang nangyari, nothing happened lang. So, kailangan yung ganitong mindset or yung ganitong pag-uugali natin is matanggal natin, especially towards our family. Kasi family natin yan. Sila yung ipinagkaloob ni God sa atin para samahan tayo sa ating araw-araw na pamumuhay, di ba? Kahit gaano pa hindi ka mahal-mahal yan, kahit ano pang ginawa niyan sa iyong mali.
Ano, um, we should learn how to let go of that attitude, di ba? Kahit paunti-unti. Kasi wala namang bagay na kaya ng isang bilisan lang. So, paunti-unti, i-let go natin yung ganong attitude towards those family members, di ba? Kasi lahat naman ng pamilya may issue eh. Hindi, pe, hindi nawawala yan sa isang family, lalo na kapag marami silang nagsasama-sama sa isang bagay. So, ayun yung number one natin. Apathy or apathy, kailangan natin siyang i-let go. Number two, hatred. So, syempre, saan ba nagmumula yung number one natin, di ba? Sa hatred. Sa galit, sa inis, di ba? Kasi nga, hindi maiiwasan sa isang family na may issue. Especially, may isang member ng family dyan na hindi mo makakasundo. Proven and tested na yan. And until now, maaminin ko naman, may mga family member pa rin ako na, kumbaga, hindi, hindi kami totally ayos, ganun. Pero, hindi naman ako yung tao na walang pake, walang concern, ganyan. Kasi, diba, alam ko mali eh. So, dapat, kung gan- tayo lahat is ganun yung mindset natin, is mas matutuwa si God kasi family tayo eh. So, kailangan, andun pa rin yung pagmamahalan and yung concern natin sa isa't isa. Kasi nga, si Jesus Christ nga, di ba, na hindi natin totoong kapamilya, na kahit sobrang makasalanan tayo mga tao, is niligtas niya tayo sa mga kasalanan natin. And napakarami pa niyang ginawa para sa atin. Kasi ganun niya tayo kamahal. So, dapat ganun din yung standard ng pagmamahal natin. And number three, yung bitterness. Alisin na natin yung inggit, kung mayroon man. Lahat ng negative attitudes towards our family members is alisin na natin. Sabi nga, di ba, hang, kung mas lalong hindi kamahal-mahal yan, mas lalo mo siyang kailangan mahalin. Kasi wala naman taong perpekto. Mas kailangan niya ng pagmamahal kung mas lalo siya hindi kamahal-mahal. Hindi ko masabi yung proper na phrase, pero the more na hindi siya kamahal-mahal is mas lalo siyang kailangan mahalin. Kasi kaya nga tayo nabubuhay dito sa mundo ng hindi nag-iisa. Para may tumulong sa atin, para may magmahal sa atin, di ba? Kagaya na lang ng ginagawa ni God sa atin, kagaya ng ginagawa ni Jesus Christ sa atin. Kung paano nila tayo mahalin is dapat ganun din tayo magmahal sa kapwa natin. Matuto tayo magpatawad, di ba? Ayun, kailangan natin i-let go yung bitterness na yun, yung apathy or apathy, yung hatred, and yung bitterness.
Para naman sa ating application number one, replace apathy or apathy with concern. So, di ba nga yung meaning ng word na yon is yung kawalan ng pake, kawalan ng concern. So, sabi rito sa application number one natin is i-replace natin siya with concern. Magkaroon tayo ng pake. Kung tayo, nagkakaroon tayo ng pake sa mga issue sa mundo. Kung nagagawa natin magkaroon ng pake sa ibang tao, sa mga kaibigan mo. So, dapat, di ba, unang-una sa family mo. Magkaroon ka ng concern sa family mo, di ba? Hindi naman sa kailangan mong to the point na magiging nosy ka sa buhay nila. Kailangan mo lang magkaroon ng concern sa kanila. Hindi yung you show no care talaga. Yung kunwari dadaan, tas wala ka, parang wala lang, ganun. Kaya sabi dito, replace apathy or apathy with concern, di ba? Magkaroon tayo ng pakialam sa bawat isa, especially sa family natin kasi family yung topic natin ngayong araw. Number two, replace anger with love. So, ayun nga. Sabi nga, di ba, kakasabi ko lang kanina. The more na hindi ka mahal-mahal ang isang tao is the more na kailangan niya ng pagmamahal. Kasi eventually, lalambot din yan. Lalo na family kayo eh. Di ba? Wala namang hindi nako-conquer ang, ang love, especially kapag kasama mo si God and especially kung family ang pinag-uusapan. Diba? Sabi nga, everything will be alright in time, di ba? Kaya kailangan, ano lang, siguro, pagpapasensya lang. Pag-unawa, pag-intindi. And syempre, andun pa rin yung pagmamahal. Laging nandun ang pagmamahal, especially sa family. And number three, replace bitterness with forgiveness. So, lahat, simula ngayon, lahat ng family members na hindi mo pa napapatawad or na may bitterness ka is, ano na, i-let go na natin yung bitterness na yon and magpatawad na tayo. Patawarin na natin sila. Diba? Hindi, hindi magandang pumasok ng panibagong taon na may sama ka ng loob sa mga tao. Especially sa family mo kasi sila yung nakakasama mo sa bahay, sila yung nakakasama mo sa araw-araw na pamumuhay, di ba? So, kailangan yung love na ipinaparanas natin sa iba is sa family muna natin maiparanas. And kung nakakapagpatawad tayo sa ibang tao and is magpatawad tayo lalo sa family natin. Dapat yung heart natin is generous with, with ano, um, when it comes to our family, di ba?
Kasi sila yung pinagkaloob ni Lord sa atin. Sila yung pinagkaloob na makasama natin sa araw-araw, sa buong buhay natin. So, replace bitterness with forgiveness. Magpatawad tayo and magmahalan na lang tayo. Para sa ganon, nang makita ni God kapag nakita niya is mas ibabless na yung family natin. Mas magpo-prosper yung family natin. So, hindi ka lang individually nag-grow, di ba? It is called communal growth nga eh. Kaya ayun, replace bitterness with forgiveness.